Yung mga kabay, let's go. Papunta kami. Ah, uh, merkado ng Sibonga mga kabay. Ah, uh, tayo doon sa isda kasi wala tayong laot. Ah, pasyal-pasyalan natin yung isda doon sa Sibonga.
Hindi. Hindi na lang tayo.
Masama ang panahon. So ngayon, ah, pasyal-pasyal muna. Kasama natin ngayon si Pariram.
Abay! Pasyal mo na.
Let's go, mga kabay.
Tayo. Ito yung laman sa palengke.
Mer merkado. Doon tayo manlambat sa doon tayo manlambat sa merkado ng Sibonga. Walang laot. Masama ang panahon. Yun mga kabay, dinala natin dito si Bubong Himarat mga kabay.
Mga kabay.
Oh, na, naiba pala ang bahay ni Bubong Himarat mga kabay.
Sabaw. Ye. Tinula ba?
Anong tinitira nyo dyan?
Ulay, ulay diha. Ulay.
Good morning, good morning.
Ulay ma. Ulay maiyaw diha. Tinula.
Wow! Ang sarap! Good morning, tol!
No.
Mga kabay! Yun, dito tayo sa Pandan Sibonga.
Mga kabay, nandito na si Pogi.
Dito si Bubong Himarat, ah, nakita na natin. Kumusta, Bubong Himarat? Anong lagay sa panahon ngayon?
Nagbitay pa rin.
<laughs> Walang laot, mga kabay. Walang laot, Bong.
Nakapalaot ako.
Ano yung huli nyo?
Sampung kilo.
Ah, buti may sampung kilo ka.
Dati.
Doon ako mangisda ngayon sa ah, doon ako mangisda ngayon sa
Ito rin. Nilaot ka kaniya?
Ha?
merkado ng Sibonga.
Nilaot ka? Kapulo ka?
Pulukbok ba?
Pulo kabuok pala, hindi pala pulong kilo.
Salang ka. Eh.
Ah, doon tayo manlambat sa merkado.
Wala gyud ay wala na.
Daming daming
Ko nimo atong gipalit ka na akong duha ka Caltex. Haman ni si Kuan.
Ah, si Bubong Himarat.
Oo man. Kanina duha ka Caltex ha.
Yun mga kabay. Fresh na fresh yung dilis oh.
Twenty. Ah, grabe
Sige na, uy, duha ba ito ka Caltex imong gipalit na ako?
Iya.
Gina daghan ang kilo ani sir.
Dami, dami.
Unsa may mo oy twenty lang ang Maura gyapon ay si tatagal kaya ta sa mo.
Ah, ilang kilo na sa bulinaw ngayon? Tag two hundred? Tag two hundred ang kilo?
Oh, duha ka kilo?
Ah, wala pa. Update kami sa isda. Ah, dito kami manglambat ngayon mga kabay sa merkado ng Sibonga kasi walang huli doon sa dagat. Dito sa merkado, dami oh. Yung mataas ang nuso. Ah, dami sa bihon oh. Dami, dami, dami.
Kari oh.
Ah, uh, may kamahalan yung isda ngayon kasi mabalod ang dagat.
Kasi mabalod doon. Kari na lang sir. Duha ka kilo imo. Daghan ang usa ka kilo ani sir.
Gitag bakasi lagi, bakasi mo ah. Bugok mga kabay oh.
Ugta na.
Di mo na giga gikan.
Ah, dungguan mo na.
Adong guwan. Ato picture na.
Oh.
Yan oh, malaki-laki yung ano, bangus.
Bangus.
Ah, shout out bay. Mamsa. Yan oh, mamsa mga kabay. May ito yung pinakamasarap oh. Bulingit. Yung matambaka ma. Di nagikan bay, lapas ay kay bay.
Lagi tra.
Ah. Tulingan oh. Sigang mata mga kabay oh. Ah, huhuli lang. Dito may ano no no, skipjack.
Oh, yan. Oh, ito yung nati.
Oh. Ilang kilo sa skipjack niyo? Yung oh.
Yan, fifty lang ya.
two fifty, may pusit, may flying fish.
Oh, pangkilaw, kilawin.
Oh, pili, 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 pili. Dito tayo ngayon manlambat sa merkado ng Sibonga kasi babalo doon sa malalaki yung alon doon sa dagat natin. Dito, dami dito mahuli natin. Shout out, shout out. Daming isda. Mayroon pa dito nga ano, grass sa dagat oh. Masarap to. Fresh na fresh oh. Pasayan, pasayan. Ilang kilo sa pasayan? Yun. Di lagi kan. Lapas lagi.
Gikan ra atong dumlog.
Dumlog? Taga dumlog man ko. Dati nakalaw sa dumlog dahil karon. Gahapon siguro ni.
Karon oy.
Ha?
Karon.
Sa pasira gatod.
No, wala ba no? Sila pasa.
Ikaw aka na laot.
Wala ko na laod kay laing panahon gahapon.
Dai pasayan ni bi, di lupi tabalong. Sikol dai.
Yon mga kabay, oh, pinakasarap yung timbungan.
Si Timbong.
Si Timbong, Timbong, shout out, shout out. Shout out sa lahat na tindera dito sa Sibonga. Shout out. Shout out, ma'am. Yung bangos, ah, may kamahalan ngayon ng isda kasi ma maalon ang dagat. At ah, parating yung bagong taon. Ah, dito tayo manlambat dito sa Sibonga, sa merkado. Daming mahuli dito, oh.
Pabi ko birthday sa thirty-one eh.
Ne. Yun mga kabay, ah, karne na naman dito sa kabila. Sama natin. Hindi tayo may bakasi. Waman. Balbakwa rito. Bay, balbakwa. Bay, balbakwa. Adyo. Wala. Tong kuan ng lansya, wala. Ta, bagong tuig. Di ba bagong tuig ba naihaw? Yun, dinaanan namin yung suki namin sa Balbakwa mga kabay, yung yung plano namin, yung kuan mga kabay. Ah, lisik ng lisik ng baka. O lansyaw. O duha, o ikaw sa itlog ba? Di para kuan pa man, para para ha? Ito mas argo bod. Yun ang mga kabay, ah, mayroon kami puntahan mga kabay, ah, punta mo kami sa po kami sa hanap po kami ng Bisayang manok. Bisayang manok yung titirahin ngayon mga kabay. Hanap kami ng Bisaya na manok. Bitso lang pre.
A few moments later.
Para natin, kaibigan natin na nagbaligyag manok ng Bisaya. Napay ma napay manok bay?
Shout out!
Napay Bisaya.
Dugaya nimo niingon oy.
Pila ka buok pre? Duha? Duha ka buok.
Si kuha mo kabay, ah, Jerome Manason. Eh, hindi na nagpatuloy bay.
Sige ya po.
Ah, sige po na. May kuha siya mga kabay. Ah, sa Facebook ka naka karon? Ah, nag-vlog vlog, may vlog to mga kabay.
Page, page, page.
May channel, may bahay sa YouTube or ah, sa page pala. Facebook.
Facebook page lang. Mga abay, shout out.
Shout out kay Jerome, ah, kaibigan natin, ah, may tulad sa atin, nag-vlog din.
Dili pa, dili pa kamo to, bali ba?
Da tuloy mga kabay, ah. Pag gusto namin na tumikim ng Bisayang manok, dito kami magbili sa kay Jerome. Ah, sa mga kasama, ah, mga kaabay ko na gustong mag manok karon ngayong taon, ah, bagong taon, ah, dito kay Jerome Mirason, ah, mayroong manok tayong mabili do, dito.
Dami pang, mayroon pa, mayroon pa.
Dami pang nakakuha mga kabay, naka, nakalaw, nakalakaw-lakaw sa bakuran ni Jerome. Pwede natin tirahin diyan.
Nagpunon ba gyud daw kay nakalalog naman kanina. Naa na ako tulo ka buok didto gi ikot.
Imong gi
Pare lang dad ako ah. Kay ah, mao ra gyapon.
Pila, dos twenty?
Ah.
Okay. Salamat bay. Ah.
Ari sa ko sa barangay hall.
Sige, sige, bay.
Bay ha.
Sige, bay, bay.
Napa koy
Ah, Merry Christmas and advance Happy New Year. <laughs> Happy New Year, ah.
advance Happy New Year sad. Ako mo koy treasurer dito ba?
Ah, lokasyon ni Jerome Manason mga kabay, ah, dito sa ah, sa bahay Bab, Saksak oh.
Bahay. Saksak.
Sa mga kabay natin, kung gusto mo bili dito kay Jerome Manason, mayroon siyang Bisayang manok dito.
P M lang, P M.
Oh, P M lang, P M sa akin.
Salamat, salamat kayo, bay.
Sige, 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 bye.
Sir.
Punta siyang kuan mga kabay, City Hall. Oh. Yun ang mga kabay, habang naghintay sa manok, ah, hindi pa dumating, yun. Tira muna tayo pulang kabayo dito. Oh. Snack muna, snack.
Kabayo.
Snack sa pare.
Ay, mga kabay. Palamig muna, palamig.
Snack muna, snack.
Ito ko nakainom mga kabay.
<laughs> Yun na uh, medyo doon pa sa ibabaw ng kanilang bahay yung hinuli yung manok mga kabay. Ah, uh, kuha muna tayo, antay tayo.
Ang sarap.
Ah, sandali lang.
Ah, lamig.
Lah. Yun ang mga kabay, ah, dumating na yung hinihintay natin na manok.
Lakilo dong.
Duha ka buok dong?
Diba? Ano pre?
Ayun na. Puro bay no. Adag-udag ko, tag tagsag tunga. Sina siguro.
Ito nga.
Duwag tunga gyud pre, tag sa one fourth gyud pre. Na latana na.
twenty no?
two twenty. Paalis na kami mga kabay. Ah, doon po kami pupunta doon sa Sutukil. Doon namin katayin yung manok.
Ah, ito ta.
Doon kami mag doon namin titirahin.
Tulaon. Kay may palit ito.
Okay, let's go.